Sali na po!
Sali na po!
Ikatlong linggo na po ng muling pagkabuhay. Napakahalaga po ng ating ebanghelyo sapagkat nakita natin na tinanong si Pedro ni Hesu Kristo kung mahal pa din siya. Sapagkat tatlong araw before that, di ba, pinagkanulo niya. Sinabi niya, di daw niya kakilala si Jesus. Wala siyang kaano-ano. Ngayon, tinanong siya, talaga ba? Mahal mo pa rin ba ako? At sinabi ni Pedro, kayo po ang may alam. Kayo po ang may alam na mahal ko kayo. Sa unang pagbasa, nakita natin ngayon, yung kanyang takot dati na makasama sa kapighatian ni Kristo, ngayon masaya siya. Sabi niya, I'm so happy, rejoicing that I was able to suffer for the name. Ano yung pagbabago nito? Eh, siyempre, pag naniwala ka talaga sa muling pagkabuhay ni Kristo, ibig sabihin, yung ating kinakatakutan na kamatayan, kapighatian, wala na palang saysay yun sapagkat mabubuhay ka uli eh. Kaya magbabago tayo. Yun ang ibig sabihin ng resurrection po. Nakapagbangon pa tayo sa kabag-, pagbabago din. Pero mas mahalaga po, maibabangon ba natin ang ibang tao sa kanilang kapighatian? Nakakatulong ba tayo sa pag-resurrect ng ibang tao sa kanilang loss and confusion?